Alam nyo ba na ang Paradise Resort na ito ay matatagpuan ng natin sa Catanauan, Quezon? Halika at pasyalan natin ito. Tara na at panoorin natin kung ano magagandang makikita rito sa resort na ito. So magandang buhay mga kajaming, nandito nga pala kami ni Jake. Saan nga to? Saan nga to, Dick?
Apple's Paradise.
Apple's Paradise. So pupuntahan lang namin yun. Yung pinagmamalaki ng Apple's Paradise na to, yung helicopter. So napakagandang resort dito, ano?
Yes.
Para kay ano, talagang sa mga gusto maglabing-labing at saka sa mga gusto mag-honeymoon, it is the best for you. Let's go, guys! Ito nga guys, at papunta na kami doon sa mismong area kasi kung sa Lucban, Quezon ay mayroong eroplano na pwedeng mag-dining o hotel, dito naman sa Catanauan, Quezon ay mayroon ding helicopter. Nakasya daw dito ang 15 pax. Ah, may sarili rin pala ditong swimming pool. No? Wow. Ha? Mainit. Pare, anong gusto mo? Lumutong na sa init o paano ba?
Pwede bang light lang?
<laughs> So ito na yun. May sarili silang helicopter dito. Ang ganda, no? Ah, boss.
Hello.
Oh, kami yung
May ano, may
mag-i-inquire doon. Ha? Pero binablog ko na rin to, ah. Sa pangalan mo, sir?
Rene, sir.
Sir Rene. Oo. Okay.
Welcome, sir.
Oh, ito yung nakikita mo dun sa labas na malaking helicopter, oh. Ano ba to? Man-made o totoong helicopter to?
Ano, sir, yan? Hindi, sir, hindi yan, sir.
Ah, parang ginawa lang.
Ginawa lang po siya, sir.
So ano yung ibaba nito?
Kitchen yan, sir. Kitchen.
Ah, kitchen. So pag kinuha mo to,
Meron na pong magluto.
pwede na rito magluto. So magkano dito yung ano kamo?
Yan.
15,500. Ano siya? Ah, overnight. Ito makita to? Okay. So ito makikita natin. May sarili na siyang lutuan. Tapos video okay na din.
Ay, hindi, sir. Bukod, sir, yan.
Bukod lang?
Mayroon, sir, ito 1K.
Magkano?
1K po.
1K. Alright. So okay na din. So teka. Puntahan natin yung taas. Naman tayo doon sa second floor. So kung nakita nyo kanina guys, yung ibaba, yun yung reception hall, which is pwede na rin ng video okay, party-party. May kitchen na rin kompleto na sir, ano? So dito naman yung loob nitong helicopter na to. So ilan, sir, ilan ang ano ito? Kwarto?
Dalawa yan, sir.
Oh, dalawa.
May CR, sir. CR.
May sarili din siyang CR. Wow naman, ang cute.
Yes, sir.
Yung kwarto sa, ganito rin kalaki. Ah, meron siyang extra.
Ganda niya. Ba't saka mabango? So aircon, split type.
CR po.
Tapos yung CR din. Usually, siguro naging fully book ito ngayong nag-Holy Week, ano? Grabe.
Kaka-out lang din po dito.
Sabi nga doon sa ano, information.
Opo. Dito sir, meron din tayong refrigerator dito. Mini na rin.
Ah, mini refrigerator. So pwede rin dito mag tingin-tingin.
Lagay po ng
Oh, meron din. So kasama na siya. At guys, ito yung sa 15,500 dito na kasama nag-swimming.
Yes sir, kahit saan po.
So ibig sabihin yung lahat ng nag ano to, lahat ng nagre-rent dito, lahat ng nag-swimming, pwedeng lahat yan mag-swimming.
Opo, nagpasok po dito. Yes sir, yes sir.
Available na lahat yung ano. Oo.
Basta po kayo nakapass bill, naka-entrance po kayo.
Oo.
Pwede na.
Magkano nga ang entrance dito?
Sa adult po.
Mm.
Sa ano sir, sa doon lang sir, sa information yung ano.
Ah, doon. Okay.
Salamat sir.
Oo. So ito muna, guys, ito yung makikita natin kapag lumabas ka na ng helicopter na to, tapos ng chopper, of course. Tapos ito na yung the whole ng swimming pool. Wow, which is Apple Paradise. Kaya na nga, dito lang sa aking kinapupwestuhan ay maganda ng tanawin ang makikita. How much more kung maligo ka pa? At siyempre pagkatapos nga namin mamasyal, eh, umorder kami ni Dick ng isang masarap na pizza at saka yung mais con yelo daw ang tawag dito. Siyempre sarap nito, di ba? So let's go, kain na tayo. <laughs> Tama. Tama. Okay guys, kung nagustuhan niyo ang video na to, please like and share. And